Bawang guys, bawang. <clears throat> Tapos, magsabaw tayo ngayon ng manok guys. Pampatanggal lang sa luya. Lagay natin yung manok guys. Lutong patsamba lang ito. Lutong patsamba. Takpan na natin. Hugasan muna natin yung papaya guys. Ayan. Bango na, bango. Ito guys yung luto ko, kaya lumabas ganito, kaya lutong patsamba na ito. Ilagay itong siling haba. Tapos, lagay natin ng magic sarap. Lutong patsamba ito guys, napag-utusan na tayo kasi yung mga maintenance namin dito, may ginagawa. Ay, may ambag naman ako dito din, 50. Bango na guys. Ay, sabawan natin yung tubig ng tubig kanal guys. Damihan natin para sarap ang higop. <laughs> Punong-puno. Ngayon kasi sasabay natin yung papaya. Yan. Para sabay sila maluto. Ay, malalaking hiwa ko sa papaya guys. Oh. Bago yung malunggay, pag hango na mamaya yan. Dami guys, punong-puno oh. Bawasan natin. Oh. Dami, mapuno nito, sayang. Sayang dami sabaw. <laughs> Guys, ito na naman oh. Yung kanina ano, sa unang upload ko, nandoon yung pagluluto. Pero ito yung ano, hindi ko pinagdugtong to guys.
Ito naman yan.
Ay, kain tayo, tanghalian.
Kasama mga bitin ito.
Wala. Wala bitin yan.
Ay, bigla ko yan, no?